Nak lang. Pogi ah.
Uy!
Abo?
Wala mang buhok.
<laughs>
Uy! Huwag ka tulong ang sipon. Bagay mo.
Kung magulo, matabas yung tenga niyan.
Gupit day, gupit day. Meron po tayong special na gugupitan ngayong araw.
Oh, nasa thumbnail, nakita na nila yon. <laughs>
Oo. Hindi na po. Antayin natin kung sino.
Alright.
Sa tagal ng panahon, 2 years ata.
Ang dami nagre-request na magpagupit siya, eh, no?
2 taon.
Gaano kaya kapogi si Tatang yan? Ay, nabanggit ko na tuloy.
Tingnan
<laughs>
natin kung hanggang saan nang aabutin.
Sad-sad, brad, ah. Pre.
Pogi, pogi nito.
Pwede ah.
Sad-sad. Mga gupit binata, ah.
Binatang binata na.
Ah, ganyan kay Nico, oh. Siyempre, sino pang magugupit? Si Making.
Ano?
Making siyempre. Making na lumalaki. Anong sekreto natin, pre?
<laughs>
Maalas ang bigas.
Umalis <laughs>
Mga sambi. <laughs>
Maalas ang bigas namin eh. Akira.
Sarap eh.
Sige, magana kumain yan. May bagong baby eh.
Aywa.
Kamusta pala, pre? Anong pangalan ng baby mo bago?
Aria Jersey.
Aria Jessie? Pwede na.
Ah, babae ba?
Nakababae lalaki na eh.
Pwede na pala eh. Pwede na magtigil eh.
Oo, pwede na ako dyan. Kaya na.
Oh, bata pa. 22 lang si Maki.
<laughs>
22 ka lang, pre, no?
27.
Ah, pwede.
Bata lang, hindi ka binata.
<laughs>
Pero papugiin kita maya. <laughs>
<laughs> Kala ko, 22 ka lang eh. Ayos.
Focus na focus ka dyan, boy ah. Aba, pogi ah. Samantalang dati, kalikot-likot mong anuhan, gupitan.
Gaiyak ka mo yan.
Ngayon talaga, nagbabago na talaga yan. At binata na eh.
Binata na eh. High school na yan eh. Saan star mo? Wala. Napasok eh.
Pasok, no?
Ayun. Balikan natin sila mamaya kasi mamaya pa si Tatang eh.
Balikan natin pag si Tatang na. Makikita nyo.
Kapogian. <laughs> Yun, tapos na ang Nico Boy. Pogi oh. Aba, aba. <laughs> May paano pa eh, oh. Oh. Yun, next. Tawagin mo si Lolo.
Okay.
Yun, linis na lang. Pogi talaga oh. Tingin nga, tingin, isang tingin nga. Are. Are, pogi.
Yan, ligo na boy. Ay, boy tuloy, Beb. Beb. Tawag mo na, Beb, si ano, si Lolo.
Yeah.
Ito na yung ano, main event agad. Main event agad. <laughs> Papagupit na talaga. Pre, at abi Tatang, hindi talaga siya magpagupit pag walang video eh.
Oo. Bigyan mo ng baby chair.
Sayang eh. Kakaiba naman.
Bigyan mo baby chair, King.
<laughs>
Sakto na yan sa kanya.
Okay na yan?
Oh, magpagupit na ang ermitanyo.
Aba. Tignan nga natin kung gaano kapogi si Tatang pagka natabasan na.
Da si Gandalf ay.
<laughs>
Ano tang, yung labas tayo nga lang, hindi siya ganong pulpot.
Ay muna, picturean ko muna yung mahaba.
Yung katulad sa ano, kay Nico.
Lapitan nyo.
Medyo mahaba para ma-supay-supay ng ulo mo.
Lapitan mo na, lapitan mo. Ito ko lang din. Yan.
Before and after.
Kapugi sana, oh.
<laughs>
Oh, pogi gid talaga.
Ah, okay na yan. Mamaya na ulit.
Okay. Nako.
Pasok na doon.
Itago natin yung buhok ni Tatang ngayon. Itali mo, Brad.
Ano mo muna, pre? Gupitin mo ng mahaba muna yun.
Oo, para maitago ni Tatang.
Kung hindi ka sana nagkasakit, okay lang.
Ilagay niya sa baol.
<laughs> Kaya nga.
Magkasakit ka eh. Diba?
At least magpapagupit na.
Okay.
Okay. Up.
Sige na, sige na.
Up. Up. Ayun na. Yun.
Ano?
Aroy!
Aroy.
Ang buhok ng kabayo.
Oh, tago mo, Brad. Ilagay sa ano, sa ilalim ng unan.
Ganyan lang mo pala yan.
<laughs>
Gawing brutsa. Okay na.
Okay na. Pwede nang ano pala eh. Pang-ihaw to oh.
Pang ano ng barbecue.
Oh, pang barbecue.
Maliit ang dulo, no? Hindi na rin healthy, no, Making, no? Hindi na healthy ang buhok niya pati.
Kasi matanda na eh, matanda na ang may-ari. <laughs> Tanda na rin ang buhok.
Yung dulo niya maliit.
Tapos pakulay ng itim na eh.
Abo. <laughs>
<laughs> Ayaw.
Hindi, mga brown eh.
Tama ba? Yung dark.
Brown black.
Mga ganito oh, mas maitim pa dito. Purple.
Linaw.
Haba, haba pala talaga ng ano oh.
Baka mabawasan ang powers mo na yan, tang, o babalik ang lakas mo.
<laughs>
Ano lang yan sa dalawa. Either lang. Apo, mapugi. At saka pre, ano mo pre ha? Ahita mo pre ng balbas ha?
Oo. Yung nakakakiliti lang na.
Zero. Ah, zero.
Sige, tama na.
<laughs> Yung ganyan sa'yo, Brad, oh, pwede.
Ano na?
Ganyan lang, oh.
Sobrang haba, hindi na makakain yan. Kasagi dyan yung mga asin eh.
<laughs> <laughs>
Hindi niya malasahan ng pagkain.
Buti nga Tatang, binawas-bawasan mo, no?
Hindi ko pinapahaba masyado yan.
Ayun na. Nakita rin ang tenga ni Tatang.
May tenga pa pala.
<laughs> May tenga pa pala.
Oh, do Koreanong ano ay oh.
Ay, oh.
Artista si ano.
Sila.
Chungpukpong.
Jumpok. <laughs>
<laughs>
Eto.
Wala na, wala nang lakas. Wala nang lakas to. Putol ng buhok eh.
Yan, ganyan na lang. Parang si Thor din, oh. Oh. <laughs> Tingnan mo si lolo mo.
Tingnan mo lulo. Sino yan?
Oh, tingnan.
Pogi?
Pogi. Ha? Ha? Parang ikaw?
Salita na, kalaki-laki mo na. Bulol ay.
Nahihiya ka mo. May camera eh. Kakapal ng buhok nyo, no? Wala sa akin. Wala eh. <laughs> Harapan wala eh. Agad eh. Yan, pwede na yan, Brad. <laughs> Pogi na eh, oh. Oh. Tapos ito yung buhok, Brad. Tignan mo, imo. <laughs>
Bagay, oh.
Bagay nga, pogi.
Biglang pogi ah. Pasid natin sa group ni Mamaya Tang.
Ano, Brad?
Wala. <laughs>
<laughs> Wala eh. Nakat, nakat.
Tibog na tang ah. Tingnan mo ba eh? Korean actor.
Ha?
Si Pok Chung Pok.
<laughs> Pokchumbok ba? Oh. Pogi ni Tatang dito, oh. Sa side na to, oh. Oh. Brad, sa'yo nakasalalay ang kapugian ni Tatang, ha? Galingan mo, ha? Oh, may pictorial na nagaganap. Yun.
Parang biglang bumata agad ah.
Oh, paitang pa yan.
Oh, oh, kapugi.
Pogi na, Nay.
Nako, mukhang makakaisa.
<laughs> Doon pa naman nagatabi si Tatang sa kwarto.
Lamig pa naman.
Lamig pa naman. Ilang araw ng malamig.
Kapugi oh.
Sadsad pa kaya dito, Brad, no?
Hindi, okay lang ganun.
Manipis kasi.
Hmm. Hindi ko nga pinudpud para hindi siya manibago at galing sa mahaba. Para hindi na rin pati na ano.
Baka wala na mahawakan. <laughs> Hindi.
Nako, mukhang ito na yung ano ah, orange ah.
Red kanina umaga.
Oh.
Orange ngayon.
Ngayon orange. Yan ang ganap dito sa loob. Niyayabang ni Nico yung gupit niya eh. Pogi daw eh. Pogi ba, Beb? Are, pogi. <laughs> Pogi ba? Pagupit din si Dylan.
Buhat ko. Uy, hindi mo kaya.
Wag hindi. <laughs> Tingnan mo si lolo mo doon, bilis. Pogi. Tingnan mo.
Sino yan?
Sino yan?
Mabait naman.
Pogi? Pogi, lolo? Uy!
Zero mo, pre? Zero mo?
Zero lang.
Uno lang kaya? Baka manghina yan.
Ano magamit niyan mamaya, pre? Kung sadsad mo?
Meron pa naman.
Apo! Kapugi!
Yan na talaga.
Hindi malaki. Hindi maliit eh.
Tira mo konti, pre. Kasi ano eh.
Kaliwa lang.
May, pagka kumakain yan, doon na yung lasa niya nandun eh.
<laughs>
<laughs>
Wala na eh. Maalat na lahat ang kainin na yan.
Wala na.
Mahina pa kasi, kaya mabait pa.
Diyan pa naman yung napupunta yung alat. Lahat. <laughs> Oh, ayan na. Pag tinanggal ang kamay, reveal na. Pogi. Ayun. Pogi talaga ang tindigan ni Tatang, oh.
Na. Bata na talaga.
Ara. Ayan na. Aha. Mhm. Pogi.
Pikit lang lagi.
Kapal pa rin ang buhok mo, Tang, eh, oh. Daw mas makapal pa nga buhok mo sa akin. <laughs> Makapal pa.
Kapal pa rin ba ako? Dulo lang pala ang hindi.
Ayaw, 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 ayaw.
Yun sa taas lang. Pero yun dito sa gilid, ang kapal pa eh.
Na. Parang
Oh. Yun. Aba naman talaga. Matututong mag-brush up talaga yan si Tatang ng ganyan, oh.
<laughs> Lakas ng hangin. Kamusta po sa inyo? Dito, wala naman ng baha. Pero, ayan na naman, nagbabadya na naman. May mga nakapila pa ba sa'yo, pre?
Meron ba?
Si Rabey.
Apat pa ata.
Ako. Ipeng. Sino pa isa?
Mga tatlo na lang pala siguro.
Ah, tatlo na lang kami. Budje.
Ah, siguro.
Wala yata dyan si Budje eh. Oh, ano itsura ni lolo mo? Ha? Ano itsura? Tingnan, oh, tingnan mo. Pogi? Ha? Pogi? Parang ikaw? Pogi? <laughs> Nung ang Martes pa, Miyerkules ba? Martes, Brad.
Hmm.
Martes ka pa namin inaabangan eh. <laughs>
Bawas lang natin ito tang no.
Ha? Pogi. Kailan ka ba tang huling ano? Nagpagupit?
January pa to eh.
2 years.
2 years ago?
Hindi, January. Hindi na ako taba.
Ah, January? Pero, tabas lang. <laughs> Yun pa rin, mahaba pa rin.
Ah, October pala. October.
Ah, last year.
Ang taba.
1 year lang ba?
Hindi.
Siya.
Tinabasan lang yun.
Parang siyam na buwan eh.
Ah,
Pero yung haba ng buhok mo, Tang, 3 years na.
Ay, wala eh.
2 years.
Wala.
Kulang dalawa siguro, no?
Kulang dalawa.
Opo, katindi mo naman mag ano, Tang, ng haba ng buhok. Ganun year lang.
Hmm. Watch mo.
Kilay mo tang bawasan na natin para ano,
Alin?
Kilay.
Kilay.
kilay, konti lang.
Hmm,
Mukhang ermitan nyo eh.
Ah,
Yan. Try mo pre. Ibig sabihin, talagang humahaba pala talaga din ang kilay, no?
Oo.
Kilayan mo nga, pre. Yung mataray, pre.
<laughs>
Lagyan ng guhit dito, oh.
Paangat, no?
Hmm.
Ayos. Saka sa ilong ko, baka meron.
<laughs> Sa loob.
Tanggal yan. May kinatanggal talaga ni Making yun. Making pa.
Tanggal ko na.
Ah, tanggal mo na?
Natanggal niya kanina.
Ah.
Puti na rin eh. Puti na.
Oo nga, kinatanggalan din yan.
<laughs> Sa baba, Brad.
Ah, sa may...
Baka ano na rin, mahaba na rin yan. <laughs> Tawa si Tatang. <laughs> Nagugupitan ba, Tang?
Wala na, di ko makita.
Tingnan ang kapal ng buhok ni Tatang, oh. Ako, 30 years old pa lang mahigit. Mas makapal pa ang ano, ang buhok pa ni Tatang.
Nipis na.
Sa akin, manipis na. Pero si Dico, no? Kapal din ang buhok.
Oo.
Budje.
Budget eating.
Naku, wala nang pangiliti. Tinanggal mo naman ang kaligayahan ni Tatang eh.
Tanggal lahat ah. Ang linis. Ang mga birada ni Making.
Noon. Sinipat na. Okay na. Ito masarap sa kay Making eh, pagka nagpagupit eh. Oh, ayan. Yan. Ayan.
Dahan-dahan lang kayo, Tatang. Galing sa ano eh, no?
<laughs> Okay, pogi na talaga ulit.
Oh, wag niyo na pong ano yun, nakaayos na po kasi.
Huwag mo nang basahin.
Hindi, huwag nang gulo-gulo. Mga ganun ganun.
<laughs>
Ay, thank you.
Abo!
Yun!
Ito lang, ito lang. Mama ah.
Pero,
Tagilid lang. Yun. Okay na.
Anong pakiramdam, Tang, na ano na?
Gang.
Gaan. <laughs>
<laughs> Parang ano, wala na makalawit.
Wala ka nang hawiin, Tang, pagka kumakain.
Oo nga.
<laughs> Wala nang tatalian.
Wala nang tatalian.
Okay, next. Next.
Sunod ka na? Ikaw na?
Ikaw na muna.
Ikaw na?
Yan. Here.
O, diba? Ay, kagaan ang feeling tang, no?
Oo. Ay,
Bagay.
wala na makalawit.
Hey, Lolo. Hindi na mahaba ang buhok. Are.
Liligo na si Gia. Karga mo na kay Lolo.
Naliligo. Naliligo ba yan?
Naligo.
Naliligo ka pala? Malamig.
Hindi ka na kami guys.
<laughs>
Ah.
Kinabukasan na po ito. <laughs> Kaya umaga po ngayon. Baka akala kasi hapon kasi hapon.
Oh. Oh.
No, bakit?
Ah.
Ikaw naman. Oh, ikaw naman. Oh.
Hi! Sabi mo, hi!
Hi. Hi. Hi.
Hi!
Hi, vlog.
Say, Lolo!
<laughs>
Nakikinig din si Dila ng mga tugtog ni Lolo niya.
Kakatulog nga siya dyan.
<laughs> Imelda Papin and Eva Eugenio.
Oh. Okay.
Kaya na.
Bye-bye, Lolo.
Higa sila.
Ligo muna si Dia.
Sila, sila pala. Nakatingin din sa TV.
<laughs>
Oh. Yan, oh.